Good evening guys. Huli na rin tayo niya Madiskarteng Mommy. Ayan, Pastor, anong lugar tayo dito?
Akala ko pagkain, anak. Hindi, ano yan, anak.
Ah. Ayan guys, tinanong ko pa yung place <laughs> kasi kararating lang namin. Gutom na yung mga kapatiran. At uh, nagluluto pa ng panghapunan talaga. Ayan, no? So, kanya-kanyang baon. Dinilatag na lang dyan sa lamesa. Para sama-sama. Nandito kami sa Quezon, uh, part ng Quezon. Nueva Ecija, yun, Quezon, Nueva Ecija, ayan. Dito kami ngayon. Ayan, kanya-kanyang baon sila guys. Ayan. Ayan, aming elder, ay Brother Tumani. Ayan, aming head elder. At tapos, ayan, ito mga kapatiran. Ayan, elder din ito. Ayan. <laughs> Ayan guys, aming pagkain. Nagluluto pa doon sa kusina eh. Ayan, aming pastor. Ayan, aming district pastor. Ayan. Mm. Ayun yung iba nandun. Ayan guys. Ayan. Nabulao pa yung aming van. Ayun no. Nabulao pa, malambot yung napa, naapakan ng gulong. Hindi pansin ng driver kasi bago nga lang kami dito. Kaya hindi kabisado ng driver. Ito yung sakyan ng pastor namin. Ayan. Ayan ang aming church sa loob. Hindi pa yari, no, ang church. Ayan pa. O, ayan pa yung dingding. Finishing na lang, no, ang kailangan at saka pinto. Yan na lang ang kailangan dito. So, ayan, no, magtulong-tulong ang mga kapatiran na uh, maabot ng makakaya naman. No, hindi naman inoobliga kung hindi yung abot lang ng tao sa puso lang ang ibibigay. Ayan. Kaya nasaya-saya nila dito guys, no? Hello, hello. No? Magkakasama dito ngayong gabi. Hanggang bukas kami dito, hanggang uh, linggo pa kami. Ah, siguro ang balik namin ng Maynila, linggo na ng hapon. Na, linggo na ng hapon. Ayan. Ayan ang yung mga taga rito. Yan, yan sila. Ayan. Ah, <laughs> yan. Si Mayo. Yan si Mayo. Ayan si Mayo. <laughs> Tapat sila ng karsada. Ayun, oh. Ayan, may tricycle pang dumadaan. Medyo mababa lang pala ng konti itong church. Mataas yung karsada. Pero time welcome, tataas din ito. Tatambakan. No? Ayan. So, okay guys. <laughs> Ang aming pagsalo-salo ngayon. Ayan. At pinakita ko sa inyo. At dun sa kusina, may nagluluto. Doon puntahan natin para makita natin.
Kakainan na sila. Ang mga gamit oh, nandito lang. Ayan.
Vlogger, nag-vlog ka na?
Eto na. <laughs> Ayan, si Marlene.
Happy Sabbath!
<laughs> Si Marlene. <laughs> King ko yan.
Ilan yan?
Ayan, nandito sa kusina ang gamit.
twenty-three baso. Asan yung baso patingin?
Paliit.
Mhm. Ako.
Ayan.
Pagpupunuin yan,
Hindi, hindi, hindi. twenty-three baso na bigas. So, ang gagawin natin, twenty-three baso na tubig. Kasi mahirap tansyahin yan sa daliri.
Magsasaing. Ayan, madamo pa dito sa gilid. Oh. Ayan. Yan yung loob ng church. Bukas meron kaming ano dito, simba. Na mamaya lang may simba na kami dito. Okay guys, okay. Pakita ko sa inyo ang susunod.
Yeah!
Ayan, nahatak din ang aming van. Yun, nakaahon din sa pagkabulao guys. Yan, oh, ayan. Ang laki ng umatak eh. Kinakargahan ng palay kasi yan siguro. Ang laki ng gulong.
Hindi kasi sinabi ni Ate Priscilla eh.
Ayan, okay na. Na <laughs> wala na kaming problema. Anytime pag umalis, mayroong masakyan na wala na sa pagkabulao. Okay guys.